Mga kapuso, isa ka dalagita sa Banwa sang Santa Barbara nagreklamo nga ginhimuslan sang tatlo ka lalaki. Mga suspek yara na sa kustodiya sa mga otoridad, duha sa mga ini menor de edad. Si John Sala nakatutok live sa Santa Barbara. John?
Jerd, nagapanawagan ang otoridad sa mga ginikanan nga hugot nga bantayan ang ilang mga kabataan ini matapos nga isa ka dalagita ang ginimuslan sang tatlo ka mga sospek diri sa banwa sang Santa Barbara.
Naglisensya sa iya ginikanan ng labing-siyete anyos kasi alias Maria nga mapadulong sa iya eskwelahan Lunes ang hapon para sa ila aktibidad. Apang sa baylo nga magpauli matapos ang aktibidad, nag-upod ini sa tatlo ka mga lalaki nga kinkilala kanday alias Marv labing-siyete anyos, alias June labing-sais anyos, kag alias Toto twenty-one anyos sa Barangay Bolong Este, Santa Barbara, Iloilo agud mag-inom-inom. Ang duha ka mga minor de edad nga sospek ang residente mismo sa barangay samtang ang isa naman ang pangayaw. Ang biktima ang nagapuyo naman sa Barangay Zone five sa amo man nga banwa.
Rapit sa suba. Basta sakop ka Bolong Este.
Diri sa lugar nga ini ginatudlo natabo ang pagpanghimulos sa labing-siyete anyos nga dalagita diri sa Barangay Bolong Este, Santa Barbara, Iloilo. Kung makit-an tang lugar, tuman kaligwin kag malayo ini sa barangay proper. Gani mabudlay bisan pa sa mga residente kag sa barangay officials nga mamonitor kung may mga kasubong nga insidente nga nagakatabo diri sa lugar.
Matapos mag-inom-inom, ginaligar nga may ginpainom sa biktima rason nga nagpangluya ini. Kag didto na gid aligar na natabo ang pagpanghimulos sa iya. Nadakpan ang duha ka mga minor de edad nga sospek kag yara na sa pag-inakop sa Municipal Social Welfare and Development Office samtang si alias Boy naman ang nagsungka sa Lemery Municipal Police Station. Preso na ini sa karon sa Santa Barbara P N P.
Na istorya ko no, tatlo ka suspect. Kung isa yang istoryahon ko, mambal nga uli siya. Kung isa naman ang uli siya, wala sing uh, concrete kit kung sino. As per uh, investigation namon, uh, tatlo sila na.
So reminder man no sa mga kabataan naton sa subong nga kilalanon gid naton ang mga tawo nga aton ginaupdan. Most especially gid ang pag-involve sa inyong mga kaugalingon sa mga vices or mga bisyo nato no. Likawan gid ang pag-inom kaupod sa mga um, mga tawo nga hindi mo gid masyado kakilala.
Igapaidalom naman sa counseling ang biktima kag ang duha ka mga sospek. Suno sa tiya sang isa sa mga sospek, hindi sila makapati nga mahimo sang iya hinablos ang ginaaligar sa iya.
Hindi gid kami magpati nga maano na sang akon hinablos nga magplano sa mga amo na.
Apang panindugan ni Major Esquilarga, nag-ako mismong tatlo nga nahimo nila ang krimen. Bangod sa insidente, plano sa Barangay Council sa Bolong Este nga mas pasangkaron pa ang seguridad, ilabi na sa nasambit ka lugar.
Jerd, sa pinakauli nga pagpakigangot sa news team sa Santa Barbara Municipal Police Station, ginahitso na subong nga hapon sa nga kapulisan ang mga dokumento kag nga natalana nga pagpasakaan sang kaso ang tatlo ka mga sospek subong man mismo nga adlaw. Jerd?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso John Sala.